Ayan guys, unang-una po sa lahat, good evening and 10:45 na po ng gabi. Ayan. Ginawa ko po itong video na to kasi gusto ko po magpasalamat sa lahat na nag-subscribe and nag-like ng aking video sa YouTube channel. And sa hindi pa po nakakakilala po sa akin, ako nga po pala si Eugene Cimafranca. Bago lang po sa YouTube channel and hindi ko po lubos maisip na 6 days pa lang po yung YouTube channel ko, ayan, kumuha na po siya ng humigit 600 plus na subscribers. Ayan, check nyo pa sa YouTube ko, naka-start po talaga siya is January 14, 2024. <clears throat> Ayan, and kung gusto niyo po makita yung YouTube channel ko, ayan, and ayan po yung YouTube channel ko. And please po, subscribe po kayo and click nyo na din po yung notification bell para lagi po tayong updated sa aking YouTube video. So, ayan nga guys, personally, first time ko po kasi na magkaroon ng ganito ka malaking opportunity para sa akin kasi first time ko po maranasan na tumaas agad yung subscribers ko sa YouTube. Kasi alam naman po natin lahat na napakahirap talaga kumuha ng supporters sa YouTube channel. Lalong-lalo na kapag baguhan ka pa. And dapat todo effort ka dahil yun ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Kung gusto mong marami kang mapapasayang tao or gusto mo na makapagbigay ng inspirasyon din sa kanila. At sa lahat po ng mga kagaya ko na bago pa lang nagsisimula sa pagiging YouTuber, payo ko po sa inyo, sana po huwag po kayong sumuko. Kagaya ko na bago lang po din dito sa YouTube channel. Is nakakuha po ako agad ng 600 plus na subscribers. At hindi ko po kasi lubos maisip na may mga tao din pala talaga na totoong nagmamahal at nagmamalasakit sa'yo. Kasi hindi man po natin sila kakilala, hindi man po natin sila lubos na nakakausap or Hindi naman natin iniisip na ganun talaga ang pakikitungo nila sa atin. So ayan guys, road to 1K subscribers na po tayo ngayon. And sana po huwag po kayong tumigil sa pagsuporta sa akin kasi mas magpupursige pa po ako na gumawa ng mga video para po sa inyo. And maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng sumusuporta at sa susuporta pa sa susunod. <laughs> Kasi yun nga, sobrang saya ko po ngayong araw kasi kaninang umaga lang pagtingin ko sa YouTube channel ko is 43 subscribers pa lang. Sabi ko sa sarili ko na kakayanin ko ba to? Magi-give up na ba ako? Kasi sabi ko sa sarili ko napakahirap talaga gumawa o makakita ng subscriber sa YouTube. Lalong-lalo na kapag kakasimula mo pa lang. Tapos nagulat po ako nung bandang 11:35 ata yun. Basta nasa ano na yun, 11:45 ng tanghali. Pag-check ko po sa YouTube channel ko, nagulat ako kasi naging 400 plus na siya and hinayaan ko lang. Tapos chinek ko ulit ng banda alas 4 ng hapon. Ayan, at hanggang ngayon alas 10 ng gabi, 600 plus na po siya guys. And hindi ko rin kasi mapigilan na maging emotional kanina kasi hindi ko po kasi lubos maisip kung ano magiging <laughs> kung ano yung magiging kakalabasan nitong ginagawa ko. Ayan, so magkaganon man, sana po magustuhan nyo yung mga video na i-upload ko sa YouTube. Ayan, hanggang dito lang po ako ngayon guys kasi mag 11 na ng gabi. So bye bye guys. Bye.